Tanawa ni among Ching-Ching oh. Naa siya gihimong puppy bread. Kay na may pinagdadaanan siya. False pregnancy. May milk ang kanyang dede. Siya ra po'y nagtutoy-tutoy. Tanawa ka, kaon na to, kaonon na niya. Di pwede niya kaonon. Ambot lang kaonon ba niya? Kaonin na inay ang bread. Kaonin na inay ang bread. Makahadlok ko. <laughs> Makahadlok ko mata. Kaonin na inay ang bread. Kaonin na inay. Ano? Kaonin na inay, be? Kaonin na inay ang bread. Masuko ka, kaonin na inay na. Ha? Kaonin na inay bread? Ha? Kana na na. Kaonin na inay bread, be? Kahadlok. Nahadlok ko. Ay, masig sakmalon ko niya. <laughs> Dili mahadlok nga kanang mapaakan. Mahadlok ko sa samad nga sakit. Ya, manggay gibali akong tudlo sa una. Ting mabali na pod. Kadakos gasto ba? Ko ani na ang bread, may ko ani na ang bread. Ko ani na ang bread. Ko ani na ang bread. Ang bread. <laughs> Dili man ako ani nay nay. Hadlok sa nay nay sige mo sakmalon. Masamad noon akong kamot. <laughs> Mahasaman ang kamot ni nanay. Anti maglisod na si nanay og og kuan al, himog pagkaon. Kan-an na na pa na kita nyo. Kan-an na na sing-sing para di ta amigason. Tin, sising ni.